Municipal of Davao City nasa Cebu na. May mga dala-dala ng truck-truck na tulong. Kumplito. Ang presidente nyo, hindi pa sigurado kung may lindol ba. Ano na nangyayari sa Pilipinas, mga kababayan? Ganito na ang nangyayari sa bansa. Puro pag-iimbestiga, hearing dito, hearing doon. Walang nangyayari. Wala pa rin namang nakukulong. Naglulustay lang kayo ng pera sa tuwing maghi-hearing kayo. Iba na yung takbo ng hearing, iba na. Sa mga usaping mga kurap, mga kurakot na mga nakaupo, hindi pa rin natutukoy kung sino talaga ang kailangan makulong. May mga iilang pinangalanan pero wala pa rin namang aksyon. Inabutan na ng lindol sa Cebu. Ganun pa rin. Kayong mga malalaking kurakot sa pamahalaan, tumulong kayo sa mga nasalanta ng lindol. Hindi puro papogi dyan. Kahit anong imbestiga, may ano pa rin eh. Kinukunik pa rin sa mga Duterte. Di ba? Anong, anong mangyayari sa investigasyon pagka ganun? Pilit nyong ikinukunik sa mga Duterte na kahit hindi naman dapat. Kasi wala namang kinurakot ang mga Duterte. Nakikita naman oh, ang Davao. Kagaya niyan, nasa Manila ang baha, Davao ang pinaiimbestigahan. Samantalang andyan naman, kitang-kita ang ebidensya na walang ghost project ang Davao City. Pero bakit pinipilit pa rin? Hindi na lang magtrabaho ng maayos. Ano na lang mangyari sa bansa kapag lahat ng nakaupo, kurakot? Ano na lang ang mangyayari sa bansa? Sa mga Pilipino, gutom na ang inabot. Nagmahal na ng husto ang mga bilihin, so ano na mangyari sa atin? Dahil puro na kurakot ang mga nakaupo. Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas. Dahil karamihan ng mga nakaupo, gusto lang mangurakot. Gusto lang magparami ng pera, gusto lang mag-ipon. Ganon.
Ang dami-dami nang nangyayari pero binabalik pa rin sa Duterte lahat na lang. Baka yung lindol, isisi nyo sa mga Duterte, kaya lumindol siguro dahil sa mga Duterte. Parang yun yung gusto nyo. Isisi nyo na lahat sa mga Duterte, wag na kayong magtrabaho. Ano ba naman itong mga walang kapag-apag-asa, nakakawalang gana. Alam mo yun? Ang dami-daming napangalanan ng mga kurakot, pero wala namang pinapatawag sa Senado para imbestigahan. Natatakot. Bahala na kayo sa buhay niyo.